Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ibig ninuman sumunod sa akin, limutin niya ang tungkol sa kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahanap na magliligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang sa akin ay siyang magkakamit noon. Ano na ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig kung ang katumbas naman nito'y ang kanyang buhay. Ano ang maibabayad ng tao para mabalik sa kanya ang kanyang buhay? Sapagkat darating ang Anak ng Tao na may kadakilang kapangyarihan ng kanyang Ama at kasama ang kanyang anghel. Sa panahong yaoy, gagantihin niya ang bawat tao ayon sa kanyang ginawa. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyo rito na hindi mamamatay hangga't hindi nila nakikita ang Anak ng Tao na pumaparito bilang hari." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magsiupo ang lahat para sa homily.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Magandang umaga at tanghali at hapon, Padre.
Buwan ng wika. So, I try to translate in Tagalog. But anyway, sa ating mga pagbasa ngayon, may dalawang mahalagang paanyaya ang Diyos para sa atin. Una, alalahanin ang kabutihan at pag-ibig ng Diyos sa ating buhay. Ito yung nasa first reading kanina. Yung pangalawa, ang saad sa Ebanghelyo ni Mateo, sumunod kay Kristo sa pamamagitan ng pagdadala ng ating krus araw-araw. Ang dalawang ito ay hindi lamang para sa simbahan o sa altar. Ito rin ay para sa silid-aralan, sa faculty room, sa ating guidance office, sa kantin, at sa bawat puso ng mga guro sa ating paaralan. Sabi ng Kristo sa unang pagbasa, "Tingnan ninyo, may ibang bayan ba naka-experience ng ginawa sa inyo ng Diyos? Na iniligtas mula kayo mula sa pagkaalipin sa pamamagitan ng mga himala." Ibig sabihin, huwag ninyong Kalilimutan ang kabutihan ng Diyos. Para sa atin, hindi ba na narito sa paaralang ito, hindi dahil lang na matalino ka o masipag ka. Narito tayo, narito kayo, dahil may nagmahal sa inyo. Yung mga magulang, mga guro, o kaya yung mga scholarship sponsor, o kaya may mga guidance counselor kayo, o kaibigan o guro. Sa mga guro natin, sa aking mga teachers halimbawa, hindi rin kayo narito bilang trabaho lang ng basa nila, ng basa nila. Kaya aking itatanong, naalala po ba ninyo kung paano kayo dinala? Pero ito ay totoo sa buhay natin, lalo na sa environment ng isang paaralan. Halimbawa, para sa mga estudyante, para sa inyo, ang krus mo ay maaaring pagsusumikap sa aral ng ganitong kwento. Itong isang guro ay lagi kayo ang kwento. Itong isang guro ay lagi kayo na tinapay para sa isang estudyante tahimik lang at laging gutom. Di alam ng bata na ang guro pala minsan ay hindi rin kumakain sa tanghalian. Pero sabi niya, pero bata yan, mas kailangan niya. Yun ang tunay na krus ng pagmamahal. Hindi natin kailangan na mag-imagine ng krus na malaki na ating papasanin. Parang napakabigat ng buhay talaga. Ngunit ang krus ay ating makikita sa ating pang-araw-araw. Maliliit na krus, maliliit na bagay. Sabi nga ng iba, ang buhay ay parang isang pakikipaglaban. Parang nasa isa kang battlefield. No? At kailangan natin may kasamang mas malakas. No? At sino yung kasama natin lagi sa ating battlefield sa buhay? Sabihin natin, si Jesus. At hindi lamang natin siya kasama. Siya